Guys, ten o'clock na. Lalim na ng putik ah. <laughs> May kanal-kanal na dito. Bisitahin ko sila ni Papa dito. Na nag ano, na nagtanim. Ako naman, basang-basa pa ako sa ulan guys. Tagapayong-payong lang ako ngayon dahil nga magbi-video ako. Hmm. <laughs> Sulitin natin. May wifi na tayo eh. Hindi na tayo yung namumroblema na inaabot ng siyam-siyam kaka-upload doon sa nagdata-data lang. Mahinay. Sobrang bagal. Uy, in fairness, mabilis. Mabilis ang ano, mabilis ang connection natin kahit nasa malayo tayo. Ayan, si Papa ko. Ayan sila. Si Papa, tito ko, tsaka yung kapatid ko. Ay, yung binili kong raincoat niya guys, ayaw niya pang gamitin kasi daw madudumihan. Ay sabi ko, para saan ba talaga ang raincoat at ayaw madumihan? <laughs> Nainis ako. Naghiwa lang siya ng plastic ng abono. Kasi yun yung gamitin niyang pang raincoat. Eh, hindi pwede yan. Mukha ni nagpalit na ana, aron na atay magamit. Nadara sila. Ayan. Palayan talaga namin to guys, mula nung mga maliliit pa kami. Yung nagbabahay-bahayan kami ng dahon ng saging. Ayan. Ako, manguha kog tangkong. Iba yung project ko, tangkong ang ako ah. Unya. Ah, ayan. Mabuti tong tita ko. Ayan, tita ko na yan. Oh, ayan. Babae yan. Ayan. Nagpipilapil din siya. Pero at least meron siyang mga kasama. Ayan, mga sinuhulan niyang ano, magtanim. Ayan, tatlo tong kasama niya. Mm. Eh, sakto ra kaayo. Saktong-sakto lang sa kanya yung raincoat. Sinadya ko talaga yung hindi pa butterfly kasi masyadong sagabal yung pa butterfly na raincoat. Ayan, ito asawa to ng tita ko. Yan. Isa lang yung ano natin, kinuha namin tutulong. Then na naman yung kapatid ko, sabi ako na lang. So ako, uuwi na ako guys. Hindi na ako sasali. Kasi nga, Mangunguha pa ako ng kangkong para may pagkain yung baboy. Mamayang gabi at saka hanggang bukas. Kasi bukas aalis na naman ako. Nag, naglaba nga ako guys. Naku, matutuyo kaya yun. <laughs> Hanggang doon pa to dyan. Doon pa talaga to sa ano, sa baba. Ano silangan sa lolo ko. Yun. May mga saging, like the literal, ano, yan. Yan. Tapos, ito yung, ano namin, dito, dito nagsisipsip ng katong may di, tubig namin pang motor. Yan. Uy, may mga kamuting kahoy sila dito guys. Ito guys, ang may nakatak, may takip. Yung sa amin wala pa. Saka na lang yun. Dahan-dahan lang tayo. Ito, napakalalim nito. Hindi nakita yung tubo blue kasi. Yan. Ito talaga yung, wow. Buhing Tubod, the living spring. Wow, thank you so much. Mm. Kilala nyo ba yan? Kalungkot naman ang buhay pag hindi nyo kilala yan. Diba? Tapos ito, pagpasensyahan nyo na yung itsura ng bahay guys. Ganyan talaga. Kasi lumang bahay yan. At tinitirhan lang yan ng mga, mga nagtatrabaho. Pero tinutulugan din yan ngayon pag busy-busy. Ayan, mga palay-palay lang. Uy! Pusolo ay! <laughs> Buhay mo ron. <laughs> Uwi na tayo guys. Alam niya ba yung ganyan? Ayan. Yung tanim na yan. Bisol ang tawag namin yan guys. Taro yata sa Tagalog. Yung pangsahog ba guys pag nagsisinigang. Hindi siya gabi. Iba yung gabi eh. Ayan, ibang klase yan, ganyan. Then another banana trees. Uy, kaluoy sa saging. Muntik nang mabuwal. Ito rin, muntik nang mabuwal. <laughs> Hindi. Kagagawan talaga to ni Odette guys, ito. Napakalaki ng mangga na to. Oh. Grabe, ka-powerful si Odette. Tsaka yung rambutan namin na napakaraming bunga. Binuwal din ni Odette noon. Pero wala tayong magagawa. Ganun talaga eh. Tanim na lang ulit.
Tapos yung mga niyog na maliliit ang bunga. Kasi bunga pa yan nung ano eh, tag-init. Yung six months na uminit. Yan. Tour lang tayo. Tour, tour lang tayo ng konti dito sa ano, paligid namin. Marami pa tayong kailangang puntahan. Actually guys, ngayong araw pala, October twenty-five, Buglasan, yung parang pa-fiesta sa Dumaguete. Pero no, ayoko, napaka-crowded at hindi ko feel. <laughs> Marami mga decoration, check nyo. Marami yung mga nag-upload Buglasan twenty twenty-four Dumaguete City. Nakita nyo yan. Tubo. Siyempre. Magsawa ka dito guys hanggang ma kana makisi na ng imong abil. <laughs> Pinangos sa tubo. Yan. So, ngayon, mangunguha na ako ng kangkong. Kaluoy man ni Froggy Froggy. Kaliyam to eh. Ngano man ni Liam?
Ma! Sino yung sige pangaway, ma?
Nasad na. Ha?
Ang tawag, sige pangaway.
Nag-away mo?
Wala. Ako nang wala ko nag-away, siya nag-away na ko.
Giaway ka?
Wala ko siya nga dali na kag. Ito pa kay ako anak tower, hindi ko tower.
O ngano giguba man pud nimo nga kakuya Leo man to.
Kay pasudlan ako daw tawo.
O igo na na man siya. Nasa butang are? Oh. Oh. Kana. Na kami nagluto guys ng ano, tinolang manok. Kawawang manok napagdiskitahan sa tag-ulan. Sorry kaayo no. Na may tulo dito oh. Ah, lagot ng tablet na yan. <laughs>
Gayag na niyo
Ayos, unsa si Oh, kana tubig.
Tubig!
Unsay sud-an nimo Ayos?
Mm-mm.
Nag-inom di ay.
Manok.
Manok, giunsa man ang manok?
Giihaw para gikaon, para gibutang sa tiyan.
<laughs> Detalye mo kay. Tinola ni siya nga manok.
No. Gidiretso butang sa tiyan.
So yan guys, mamahaw na ta ang among sudan. Ang ulam namin guys is sardinas na may repolyo na may pansit na kanton. So yan.
Oh. Nawala na yung mga sabaw. Oh, eh, sa, sa imuha na Ayush, get your own kuan spoon.
Yummy pancit canton!
Mm.
Yes!
Pansit, dili na siya pansit canton nga katong pansit canton guys nga katong instant, di ba yung pansit canton na ano pang sahog.
Manay sa bawro man, gamay kayo.
Gamay ra kaayo kay nahubas na ang sabaw. Dali ra kay basig dili mahurot, dungagan ra jud nato. Imuha ni kuya. Ay, maumangkod na. Si Papa, asa man to? Pasensya na kayo sa kuko ko guys. Ganyan talaga. Maghu- maglaba pa ako mamaya. Kasi nagano ako ng kangkong. Tsaka ng Madre de Agua. Nagkukulay kasi. Ayan, kat itong hinawa ko okay lang. Pero ito talagang malala.
Napay pansit, gagmay gagmay kaayo.
So, unya na. Maglaba man ako. Okay. Enough na yung...
Ako.
Oh. Enough na. Close it.
Ano kay gaingon na
Oh.
Balik na sa.
Ibalik ang usa. Ayaw nag-ibalik dito. Nahugaw na na. Ibutang dito sa hugasan.
Dili ni oh. Kun kay para mahulog ni.
Thank you. Ah.
Ito lagi.
Nagpray ba? Usa ni kaon, ayos?
Take care, mommy, Papa. Keep I want to go Jollibee, I want to go everywhere. I want to go out to eat spaghetti with tita sa Angry Balay.
Walay spaghetti. Walay spaghetti.
Spaghetti mo ni tinuod ah? Day.
Mm.
Ngunit papa na ako, paningingan ko na ko. Mana ka? Ato si paingid dawa man pa si.
Ay. Oh, ang army dili na siya.
Nan, unsa na ko kutsara?
Anan, eh, tarong nga kani hulmasan ni ka Kuya Leo. Edit ako guys, biglang nasingit tong batang to. So hanggang dito lang muna yung vlog natin guys. Maliligo na ako, maglalaba. Tapos aalis na, alis ako ng maaga. Dapat alis ako ng mga alas kwatro kaso baka umulan na naman. Kasi hindi talaga madilim-dilim-dilim pa. Well, anyway, thank you so much guys for watching. Sa susunod ulit. Salamat!